Ito ang Honda P C X one sixty. At kung ito yung motor na hinahanap mo, tara, usap tayo. Ito na yata ang pinakaswak na touring scooter para sa akin. Yung bang pag-upo ko dito sa motor na to, biglang ginising yung matagal kong natutulog na diwa at nagsasabing, bumiyahe ka na. At nung gustong gusto mo nang ibiyahe to, biglang naisip mo na, teka lang, hindi pala to sa akin, binablog ko lang pala to. Ito yung Honda P C X one sixty. Perfecto for touring. Maganda yung sit up ng paa mo dito kasi pwede mo maangat habang ikaw ay bumabiyahe kahit gaano kalayo man ang ibabiyahe mo. Yung tipong tatlong oras ka nang bumabiyahe, kakahanap sa tamang lugar, pero doon ka na napunta sa maling tao. Yung bang ginamit ka lang, sinakyan yung mga trip mo at bigla kang iniwan na walang dahilan. Pero buti na lang naka Honda P C X one sixty ka, napunta ka sa motor na hindi nangiwan at binigay halos lahat ng ini-expect mo sa kanya. Ito yung Honda P C X one sixty. Equipped ito ng four-stroke, four-valve, single overhead cam, liquid-cooled E S P Plus engine. At mayroong bore na sixty millimeter at stroke na fifty-five point five millimeter. Ang compression ratio ng Honda P C X one sixty is twelve is to one. Ang kanyang maximum power is eleven point eight kilowatt sa loob ng eight thousand five hundred revolution per minute. Ang kanyang maximum peak torque naman is fourteen point seven newton meter sa loob ng six thousand five hundred revolution per minute. Ang fuel consumption ng Honda P C X one sixty, itong A B S na version or variant is forty-five point one kilometer per liter. Sa isang one sixty c c, itong forty-five kilometer per liter ay matipid na. Malayo na yung mararating mo dyan, lalo na may eight liters yung fuel tank capacity nito. Meron itong timbang na one hundred thirty-one kilogram. Yung seat height nito is seven hundred sixty-four millimeter. Yung ground clearance is one hundred thirty-four millimeter. So itong Honda P C X one sixty, yung mga ilaw nito, yung headlight, signal light, pati yung tail light is naka-L E D lahat. So matagal, mapundi. Gagamit mo talaga ng matagal na panahon itong Honda P C X one sixty at hindi ka magpalit ng palit ng ilaw dito. At sa kanyang panel display, ito ay naka-digital yung dashboard ng Honda P C X one sixty. Dito makikita lahat ng information na kailangan mo habang ikaw ay bumabiyahe gamit itong Honda P C X one sixty. Meron ditong U S B charging port at malaki yung underseat compartment nito. Sa kanyang suspension sa harap, ito ay naka-telescopic fork. Sa likod naman is naka-dual shock absorber yung suspension nito sa likod. Sa pag-usapan natin yung suspension, yung play and bounce, maganda to. Hindi ka
bibitinin sa performance ng kanyang mga suspension dito sa Honda P C X one sixty. Yung bang sakto lang yung lambot at tigas ng suspension, perfect sa kahit anong road condition dito sa ating bansa. At kung pag-uusapan naman natin yung mga safety feature na mayroon dito sa Honda P C X one sixty, unang-una, meron itong A B S o anti-brake lock system. So maganda to for emergency braking. Hindi magla-lock yung mga gulong mo. Pero yung A B S niya ay sa harap lang, wala ang A B S yung likod dito sa Honda P C X one sixty. Pero at least meron siyang A B S. Aside from that, meron tong Honda Selectable Torque Control. So ito yung kumukontrol sa ikot ng gulong mo sa likod na pumantay sa harap, lalo na kapag napadaan ka sa mga madudulas na kalsada or sa mga mabubuhangin na kalsada. Nire-reduce niya yung power ng makina para mapantay yung ikot ng gulong mo sa harap at likod at hindi ka basta-basta mag-slide. So magandang safety feature yan dito sa Honda P C X one sixty dahil kadalasan ng mga daan natin kapag tayo ay bumabiyahe, minsan umuulan, minsan mabuhangin yung kalsada. So good feature dito na nilagay ni Honda sa Honda P C X one sixty. At kung pag-uusapan naman natin yung presyo ng motor, itong Honda P C X one sixty A B S, kapag dito ka bumili sa Motor Trade, ito ay nagkakalaga ng one hundred fifty-two thousand eight hundred ninety yung cash price niya. Yung installment price, yung down payment niya is twenty thousand. Tapos yung monthly sa three years is six thousand nine hundred one. May rebate pa yan ng two hundred. Yung requirements is to buy to picture, valid I D, and proof of income. At kung meron ka na ng mga requirements na yan, punta ka na sa Motor Trade at kunin mo na tong Honda P C X one sixty. Ito yung marirecommend ko sa iyo kung touring scooter na one fifty up yung hanap mo. Itong Honda P C X one sixty. Swakto sa bawat gala mo. And that's all for today's vlog, kaisla. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. And click the bell button para maging updated ka sa mga future upload natin dito sa ating YouTube channel. At pakipindot na rin ang follow button sa ating F B page. So once again, this is Motorsaisla, nagpahimangno na mag-amping kanunay og higugma ang Ginoo labaw sa tanan. Ride safe always. Peace. Bye-bye.